Isang araw, sa bakuran ni Koopa Koops, nagkita ang magkapatid na sina Mario at Luigi.
Magandang umaga, Luigi.
Magandang umaga din, Mario.
Alam mo na ba ang usong laro ngayon?
Oo naman, ako pa. Di ba Patintero?
Ano ka ba naman, Luigi? Sinaunang laro na yan.
We, di nga.
Sira ka talaga.
Aray ko. Alam ko yon, Ragnarok.
Hindi yon. Marunong ka bang mag-Facebook?
Oo naman, ako pa.
Ah, akalain mo, marunong ka pala nun. Ha, tut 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 tut.
Malaki na kaya ang lupain ko doon. Magaling ata ako mag-Farmville.
Farmville? Ha, hindi na uso yan, Luigi. Baduy mo talaga.
Level 150 na nga ako doon. Ako na lang ba ang naglalaro nun?
Ha ha ha, iba na uso ngayon.
Ah, alam ko na. Di ba yung mga nauusong ibon ngayon? Yung Angel Birds.
Angry Birds, sira ka, ginawa mo pang trigonometry.
Eh di ba kailangan mo ng mga angle doon para tamaan ang mga cute na cute na baboy?
Ha ha ha, Angry Birds yon, di na yun uso ngayon.
Ah, ganun ba? May mas uso pa pala doon.
Oo, ang Tetris Battle.
Tetris Battle? Eh mas matanda pa sa atin yon. Niloloko mo ba ako?
He, Tetris Battle sa Facebook. Online game din yon at pwede kang makipaglaban sa mga friends mo. Astig.
Talaga? Gusto ko yan. Turuan mo nga ako.
Sige, game na. Umpisahan na natin.
Habang excited ang dalawa na maglaro ng Tetris Battle, biglang sumulpot si Koopa Koops.
Oy, dalawang kutusin. Bakit ang sese nyo? Nanalo ba kayo sa loto?
Pagmamasaya, nanalo agad sa loto.
Di ba pwedeng nanalo muna sa Tetris?
Napakamot na lamang ng ulo si Koopa Koops at bumalik sa kanyang bahay habang masayang-masaya sina Mario at Luigi patungo sa computer shop upang maglaro ng Tetris Battle.